Good day everyone. Hapon na po. Nandito po ako ngayon sa ibaba ng bahay namin. Nagbisita ng aking mga pananim na sili. At siyempre, yung iba kong pananim dito ay yung mangosteen. Kung makikita nyo ay napakataba. At yung aking tanim na papaya ay meron na pong bulaklak. Ang tataba ng aking mga tanim na papaya dahil sa ginamitan ko po ito ng foliar at meron na nga pong bulaklak. At meron din po akong tanim na kalabasa. Kung makikita nyo ay napakataba. Doon sa unahan ay meron din po akong mga tanim na papaya. Hanggang doon po ito sa bandang itaas. At ito yung kamuting kahoy na tanim ni nanay. At meron ding kakao at saka hinog na. At yan po yung isa kong tanim na papaya. So probinsyang probinsya talaga yung lugar namin. Kahit ganito lang ay napakatahimik. Dito po sa pinaka ibaba ay marami pong tumubo na mga abalong. At meron po akong tanim din na kalabasa. Ito po, bali pinagapang ko na. At itong papaya ay 2 weeks ko pa lang na nilipat at success naman at maganda yung kanyang tubo dahil mula nang ilipat ko ito ay sinabayan ko agad ng tinunaw na fertilizer at saka bininyagan yung puno. Kaya napakakulay berde yung kanyang dahon. So ito meron ding bulaklak ang iba kong tanim na papaya. Ang kagandahan nito ay mababa pa lang ay meron na pong bulaklak. Hindi ko lang alam kung anong variety po ito kasi mababa pa lang ay nagkakaroon na ng bulaklak.
At ito po yung bunga ng lansones namin. Hilaw pa. Ito ay nasa ibaba lang ng bahay namin. At iba naman po yung mga lansones na malapit na yung malapit dito at saka yung doon sa malayong farm na mayroon ng mga hinog. At ito naman po yung tanim ni nanay na tanglad at mga kamuting kahoy. Lyndon! At ito naman po yung tanim kong ampalaya. At ang variety po nito ay yung Trident. Trident po ng Condor. At mayroon na pong mga maliliit na bunga. At mayroon ng isang medyo malaki na. Yung pataba ko lang ito ay yung organic. So kailangan ayusin yung mga dulo ng ampalaya para maganda yung pagkakapit sa mga nilagay kong balag na kawayan. Ito mayroon ng maliit na bunga. Maganda, maganda talaga yung epekto ng organic na fertilizer. At ito naman po yung aking kulungan ng native na manok.